Lord, I come to you. Let my heart be changed, renewed, flowing from the grace that I found in you.
Magandang araw po sa ating lahat, mga kalbularyo. Meron po tayong video ngayon. Ito po ay malaking tulong sa kapwa ko mekaniko. Lalo na po sa mga Nissan Almera owners dyan. Please pay attention to this video. Itong sasakyan na ito ay galing pa po ito ng Cebu City. So sabi ng may-ari sa amin ay ginalaw na po ito ng anim na mekaniko. At hanggang ngayon ay hindi pa rin umaandar ang makina. So ngayon po, mga kalbularyo, ang problema lang po nito ay walang spark o walang kuryente na lalabas sa spark plug. So malaking trabaho ang ginawa namin dito. At ngayon, isa po kayo sa mga saksi kung paano namin to inayos. Panoorin nyo ang buong video, mga kalbularyo. Salamat po. Once again, this time check is brought to you by Albularyong Mekaniko, the name you can trust, the appearance you can crush. Magandang araw po sa ating lahat, mga kalbularyo. Pasensya na po kayo kasi ang daming advertise na pumasok sa atin ngayon. So our topic for today, isang Nissan Almera. Ginalaw na raw ito ng anim na mekaniko nang giguyod na nila papunta rito. Akala ko ay naligaw sila. Pasensya po kayo, mga kaalbularyo, pero sa totoo, akala ko ay naghanap lang sila ng junk shop para ipatimbang to. Kung hindi po ako nagkakamali, parang tinanggihan na yata to doon sa Cebu City. At yan, dinala nila sa akin. Ganito talaga ang trabaho ng inyong albularyo. Hanukanan o tambakanan sa mga sasakyan na paralitiko. So ngayon, susubukan natin kung kaya pa ba natin palakarin. Alright, let's start. Fast forward na lang po tayo, baka magyaw-yaw na naman ang ibang viewers natin. Base po sa actual check-up ko, no spark issue lang po talaga ang problema nito. Kaya ang ginawa ko rito, gisubay-subay ko na lang ang lahat ng wiring nito patungo sa ECU. Sa totoo, ni aksyon gyud ko kabalaka rito kasi nang binuksan ko ang ECU, perfect pa man kaayo. So ang ginawa ko na lang ay gitestiran ko na lang one on one ang wiring harness nito at nakita ko ang body ground wire ay malapit nang maputol. Yung wire talaga na suporta sa igniter coil line.
So ang gagawin lang natin dito mga kalbularyo ay ipalabas natin ang wiring harness lahat dito sa engine bay. Ipalabas natin to at titingnan natin one on one kung ano talaga ang problema. Kasi parang nahirapan na ako sa tumang kalisod ngayon. So baklasin po natin to lahat at one on one test natin kung meron bang continuity. Alright, let's proceed. So ngayon po mga kalbularyo ay titingnan natin pagkatapos nating napalitan ng IC sa loob ng ECU. So ngayon titingnan natin kung may lumalabas na ba na spark dito sa spark plug. Ayan. So sa ngayon ay mag-test lang muna tayo ng isang spark plug at titingnan natin dito sa dulo ng spark plug ay mayroon na bang lumalabas na kuryente. Okay, ignition on. Spark. So ayan po mga kalbularyo, kita natin na nag-spark-spark na. Okay, tara! Sa wakas, nabawasan na rin ang sakit ng aking ulo. Ngayon makabawas na gyud ko, maglabad na naman ang ulo ng may-ari nito. Pagkatapos kong maikabit ang lahat ng pansit rito, plano kong magbakasyon sa Boracay ng isang linggo. Kapag gusto po kayong sumama, walang problema, magsabot lang gyud ta, sud-an inyo ha og ako a kanon ra. Ano sa tingin mo, tama ba ako? So ngayon po mga kalbularyo ay titingnan natin. I-try natin i-start kasi kita natin ngayon ay sobrang magulo pa ang mga pansit natin dito. Dito lang muna natin ilagay ang air filter housing. So ngayon po, kita naman natin ay naka-open pa yung throttle natin. I-try natin start. Engine start. Yan. So umaandar na mga kalbularyo. So kita nyo mga kalbularyo ay umaandar na. Pero normal lang yon na namamatay siya kasi hindi pa nakakabit lahat. Okay, try natin ikabit lahat. Gamitin ko ang aking tinding orasyon, burikingking, burikongkong, burikangkang, halahayang tikongkong tikangkang, kay hiloton ko imong piyang.
Muandar ka na?
Under oy! Under ni oy! Okay po mga kalbularyo, tingnan natin. Engine start. Yun! Aandar na! Sa wakas, umaandar na po mga kalbularyo. Yan! Woohoo! Yan, kita nyo mga kalbularyo ay umaandar na ang makina natin ngayon. Alright!
Balik ko dayon ang tahong ni Carla. Pag-uli ko balay, diretso ko ginluto. Liempo pa ang putla, nang ewan ko, ako rin tumanga, ngan mapausa, mapula-pula ngan mahumok ang tahong niya. Matarong.